Gusto mo ba malaman kung bakit sobrang kunat ng hero na si Alice? Sa early game ay hindi mo pa ito masyado mararamdaman, kung kaya't mas makakabuti kung magpo-focus ka muna sa mga objectives upang kayo ay makalamang. Sa tulong ng kanyang ultimate na Blood Ode, magsisimula ito sa kanyang Blood Draining state kung saan magkakaroon ito ng HP recovery bawat damage nito sa mga kalaban. Every time na magdi-deal ng damage ang iyong ultimate sa mga kalaban, mababawasan rin ng bahagya ang cooldown ng iyong mga skills. Maaari ka na ngayon makapag-spam ng iyong second skill na magdudulot ng sunod-sunod na pag-stun sa iyong mga kalaban. Ang passive naman nito ay magre-restore ang 3% ng kanyang max mana per second. Bawat level ng hero na ito mag-i-increase ang kanyang movement speed by 3 at ang healing na kanyang natatanggap naman by 1%. Para sa first skill naman nito, magpapalabas ito ng sphere ng blood energy sa iyong target direction na magdi-deal ng magic damage sa madadaanan nito, at mapapateleport ito kung saan hihinto ang blood sphere oras na pindutin mo ulit. Ang kanyang second skill naman ay kayang ma-immobilized ang mga kalaban na malapit sa iyo. Magdudulot rin ito ng 70% slow effect sa loob ng 1.5 seconds after ng immobilized effect. Gamitin mo ang basic common emblem para sa hybrid regen, hindi ka na mamomroblema sa mana at sa pag-regen ng HP. May kasama rin ito na adaptive attack at 275 HP, agility para sa additional movement speed, Seasoned Hunter kung saan magkakaroon ka ng increase na 15% damage sa Turtle at Lord, ngunit kalahati lamang ang magiging damage sa mga normal creeps at hindi madadagdagan ang damage ng iyong Retribution. At Impure Rage naman kung ikaw ay magde-deal ng damage gamit ang iyong skills, magde-deal ka pa ng extra 44 hanggang 240 adaptive damage, at magre-restore ang 2% ng iyong mana on hit. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.